Meron ditong ano, natumbang puno. Makita natin sana. Ito yung ating aming creek dito. Andito na po yung mga taga-barangay. Kasi may natumbang puno. Ayun oh. Ang laki. Madulas lang. Ah, yun yung puno. Natumba. Ito yun, yung puno. Hindi yan, pwede yan. Yung puno na natumba oh, nakaharang sa creek. Ayan oh. Ayan ang mga taga-barangay. Tanggalin nila yung puno oh. Ang laki. Ang laki palang puno. Meron na mga humarang na basura oh, yun oh. Baka mamaya humarang yung basura eh. Ito yung aming creek. Hmm. Nandito tayo ngayon sa ating ibabaw ng creek. Titingnan natin yung naputol. Hanggang doon yan sa dulo. Ayan oh. Kita nyo na yung naputol na puno. Laki. Doon pala sa may bandang gitna. Ayan. Yung creek yan oh. May flooring na yung aming creek. Ayan oh. Medyo okay naman yung daloy ng tubig. Kaso meron pa rin talaga mga pasaway. Ang dami pa rin tinagtatapon ng mga basura. Ayun oh. Ayan mga basura oh. Ang dami. Ayan. Yung creek yan oh. Ayan. Daming basura rin oh. Ayan. Ayan mga basura kumapit na sa may ano, sa may gate. May gate to yan, dalawa yan oh. Daming basura na kumapit oh. Yung ano na yung puno. Ang dami na palang tuyo dito na puno. Yan, tuyo na rin oh. Matay na. Bulok na yung mga puno pala dito.